Tatlo patay, 15 sugatan sa karambola ng mga sakyan dyan sa Cavite. Naritong news scoop ni Laika Cuevas.
Kawawa yung mga motor!
Tatlo katao ang nasawi habang 15 pa ang sugatan makaraang araruhin ng isang nag-overtake na jeep sa Ternate, Cavite. Sa investigasyon ng pulisya, binabagtas ng dalawang motorsiklo sa nasabing lugar ang direksyon patungo sa Puerto Azul nang araruhin ito ng jeep na patungo naman ng Maynila. Nabatid na galing sa outing ang mga pasahero ng nasabing jeep kung saan may mga sakay ring mga bata at pauwi na sana nang mag-overtake ito sa unahang kotse, pero biglang nawalan umano ng kontrol at dire-diretsyong tumaob hanggang sa maararo ang dalawang motorsiklo na kasalubong, sanhi upang sumemplang ang mga sakay nito. Agad na nasawi ang dalawa sa mga rider dahil sa matitinding pinsala habang mabilis na itinakbo sa pagamutan ng iba pang mga biktima kabilang ang driver ng jeep, ngunit isa sa kanila ang binawian din ng buhay habang ginagamot. Para sa Newscoop, Laika Cuevas, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.